Good morning. Today is October 17, 6 in the morning. So, araw na ito, sa umagang ito, nagising ako. Gusto ko lang ibahagi ang aking panaginip. Medyo parang hindi siya nakakatakot, pero parang ang panaginip na ito is, kumbaga, kung mananaginip man ako, minsan yung mga napanaginipan ko tungkol sa Panginoon. Pero ito naman ay tungkol sa parang tino-torture ako ng mga to. Hinuhuli ako or parang hinuhuli nila ako na parang gusto nila akong i-chop or gusto nila akong i-trap. So today, nanaginip ako na nasa Cebu ako, tapos nagising ako. And then pagising ko, nakatulog ako ulit. Tapos nanaginip ulit ako na sa pangalawang panaginip, nasa Fairview ako, Manila. So, kaya ko alam sa Cebu kasi talagang alam kong nasa Cebu ako. Talagang sumakay ako ng barko. Talagang nabanggit sa akin ng mama na nasa Cebu ako. Tapos, ang pangalawa, nabanggit sa akin ng itong mga gang group, mga babae na parang mga walang puso. Nabanggit nila na sa Fairview, parang dead end Fairview siya. Sumakay ako ng jeep. Okay, so start muna tayo dun sa Cebu. So, sa Cebu ako, sa panaginip ko, sumakay ako ng barko. Pero sa pagsakay ko ng barko, parang marami naman kami sa barko. So, sa barko, parang marami kami. Tapos, pagbaba ko ng barko, hindi ko alam. Yung parang walang destinasyon ang pagsakay ko, yung hindi ko alam kung saan ako pupunta, kung sino ang pupuntahan ko. Basta ang alam ko, sumakay ako ng barko. Marami akong nakikitang mga tao, pasahero, pero hindi ko sila kilala. Pero sa panaginip ko, friendly naman talaga ako. Kahit naman sa totoong buhay, friendly ako. Habang sumakay ako ng barko, merong doon banda sa dulo ng barko. Sa dulo. Parang yung kung gusto mong pumunta sa parang kanto ng barko, parang gusto mong tumingin-tingin sa paligid. So, merong matanda doon na lalaki. At meron siyang accomplishment or kasama na parang sa panaginip ko, kakilala niya or friends or nasa dalawa babae, tapos isa pang lalaki. Tapos itong matandang ito nasa parang edad na para siyang familiar sa akin, pero Parang nakita ko na siya sa real life. Pero sa panaginip ko, medyo parang mas matanda na siya. Siguro matanda na talaga siya. So, naglakad ako, parang tumingin ako sa paligid ng karagatan. Pero bago ako napunta doon, syempre, parang marami pa akong nakikita yung mga bata, yung mga mag-ina. Yung parang marami akong nakikitang sumakay sa barko naman. So, mag-isa lang ako. Ngayon, sa pagpunta ko doon, dahil wala akong kasama, hindi ko alam saan ang destination ko, hindi ko alam kung bakit sumakay ako ng barko. So, yun daw ay papunta ng Cebu. Narinig ko yun. Tapos yung lalaki na yun at saka may babae na hindi ko alam kung asawa niya or ka-accomplice niya, kasama niya, or tauhan niya, or kakilala. Tapos yung dalawa, ano naman sila, naka-smile sila. Maganda naman yung pag-ano nila sa akin. Yung parang binigyan ako ng good smile, like a friendly smile. So, parang kinawayan nila ako na, dali, punta ka dito. So, parang ayaw ko naman, pero sige. Tapos parang hinila na nila ako. So, nung hinila nila ako, hindi ko alam na parang meron silang nilagay na gamot na para mahilo ako. So, ang huli kong nalaman is parang nilipat nila ako sa truck. Yung alam mo yung malaking truck na haul siya ng mga basurahan. So, parang nilipat nila ako doon. Parang himatay na ako, nahilo ako. So, hindi ko na alam. So, yung tatlo na yun, pero yung center ng panaginip ko yung lalaki na yun. Parang kilala ko siya, pero siguro ginawa lang siyang instrument sa panaginip ko siya. Parang kilala ko siya nung ano pa siya, yung nag-YouTube live, parang ganun. So, hindi ko na lang siya i-mention kasi parang ganun lang. Tapos, nahilo ako. Parang meron silang gamot o inano na parang pag lumapit ka sa kanila, mahihilo ka. Ngayon, ang alam ko, ang huli kong natandaan is nilipat nila ako sa truck. Ganon. So, parang naka-smile sila. Para silang mga, kung i-ano mo siya, para silang mga taong, alam mo yung carnival people na parang walang mga puso. No mercy. So, dinala nila ako sa parang malaking lugar, building na parang abandoned building. Alam ko eh, anong klaseng building to? Building na parang junk shop. Okay, alam ko na junk shop. So, yung sasakyan nila is sasakyan ng mga, parang nangongolektor sila ng mga, something mga sira-sira. Okay, so dinala ako nila sa malaking, parang factory ng junk shop. Okay, alam ko na. So, dinala na ako sa malaking factory ng junk shop, Cebu. Sa Cebu daw. Narinig ko niyan. Okay. So, dinala nila ako sa Cebu. Tapos pagdating sa loob ng Cebu, parang tinatali nila ako. Tinatali nila ako. Tapos, Maraming parang ang junk shop, maraming corner-corner, kwarto-kwarto na pwede ka nilang itago o ilagay. Pero parang masusuffocate ka sa loob kasi parang puno ng mga kung ano-anong klaseng basura kasi junk shop siya. So, hindi ko lang alam kung saang lugar sa Cebu, pero junk shop siya. So, itinali nila ako, parang ikinukulong nila ako hanggang sa parang pakiramdam ko gusto nila akong patayin or gusto nila akong i-grind or gusto nila akong karnihin, parang ganun. Tapos, pilit akong gumalaw or parang tumatakas. So, hindi ko alam kung ano ang ginawa nila na nakatakas ako. Alam ko, tinali nila ako. Tapos parang meron silang ginawa or parang naghahanap sila ng parang naghihintay sila ng call or contact. O parang naghahanap sila ng buyer, parang ganon. So, itong tatlo na ito, meron silang sa junk shop, meron sila kunwari office. So, parang tinali nila ako, naghahanap sila ng parang buyer or meron silang contact na naghihintay sila. So, nakafocus sila doon habang tinatali nila ako, tinatago nila ako sa parang room or ano ba yun. So, parang wala sila sa isip. Parang silang mga carnival people na walang puso, na wala silang pake. Nahuli nila ako. So, nung nalaman ko na parang nag-ano sila, busy sila, wala sila sa isip nila o ano ba yun, na tumakas ako. Dahan-dahan akong tumakas. So, nag-step ako, tumakas ako. Mataas siya. Kasi pagpasok mo sa junk shop, parang building siya na abandon. Tapos, meron siyang staircase na taas, na parang hagdanan na pataas. Tapos, junk shop, junk shop, junk shop. Parang mga gamit na parang patong-patong na siya. Pero meron siyang step na parang mga hunta-hunta ba, nakahunta-hunta. Tapos, tatakas ako dahan-dahan. Tapos, sa unahan, sa taas, hindi na nila namalayan na nakatakas ako. Dahan-dahan ako maglakad, tumakas ako. Eh, inano ko yung sarili ko na hindi ako makagawa ng ingay. So, tumakas ako, dahan-dahan. Hanggang sa tuktok, sa gilid, meron siyang parang space na pwede kang tumalon. Para siyang circle na parang ilalaglag nila yung mga basura doon. Para paglaglag nila, yun, parang ang ending noon, pwede kang doon ay parang release na. Parang ang ending mo, doon ka na sa pinakababa. So, para siyang grinder pero hindi siya gumana. So, tumalon ako doon. Sa pagtalon ko doon, sa gilid, mayroong lalaki na parang nasa edad na 18 or 17. 16, 17, 18. So, yung lalaki na yon is parang mayroong problema sa yung problema, yung parang childish. Kahit hindi siya matinong Binatilyo, pero parang alam niya. Alam niya na ang lugar na yon, alam niya na ang, hindi ko alam kung anak siya ng lalaki at babae na yun. Kasi parang may edad na sila yun. Parang siya yung nag-guide sa akin na siya yung guide na parang nung nakita ko siya, pumunta ako doon kasi tambakan siya. Pero yun sa tambak na yon, meron siyang butas na pwede akong dumaan. No, so yung butas na yun, parang kinukuhaan nila ng gamit para i-grind, tapos nagkaroon siya ng butas. So yung butas na yun, maliit na butas, doon ako dumaan. So yung binatilyo na yun, na parang autism nga, tapos kumakaway siya na parang ginagamit niya yung kamay niya na parang pinopoint niya. Kahit tell nagsishake yung kamay niya, parang pinopoint niya na doon ako dumaan. So lumusot ako doon, dumaan ako. Tapos pagdaan ko doon, alam kong nasa pinakababa na ako. Wala na ako doon sa taas. Kasi yung office nila, yung parang nasa taas, so nandoon yung tatlo na nakafocus, nakabantay sa telephone. So nakatakas na ako, hindi nila alam na nasa baba na ako. So nung pagbaba ko doon, yung autism na 17 years old, parang hindi ko alam kung trap din siya doon eh. Parang kinulong din siya doon eh. Pero parang matagal na siyang nagtatrabaho or nagsisilbi din. Hindi ko alam kung ano ang role niya, ang posisyon niya doon. So nung pagdating ko sa baba, maraming mga rehas-rehas or gate-gate na pwede mong daanan. Yung parang gate or rehas na may net. Yung gawa ng ano lang siya. Yung bakal siya, rehas, gate siya, pero meron pa siyang mga parang net na alambre na naka, ano talaga. So mahirap siya si daanan. So nagbaka sakali akong baka pwede akong makabuksan. So kinakabahan na ako kasi tumaktakas na ako. So bawat tulak ko ng pinto kasi para siyang ano nga, yung mga gate-gate, maraming puzzle. So lahat ng yun sinusubukan kong itulak, buksan. Pero buti naman pala, bukas. Para siyang puzzle, door, door. Para siya, pintuan talaga siya, gate talaga siya. Pero maraming puzzle na swerte ka kung maitulak mo siya, ibukas. Kung hindi, talagang kailangan mo maghanap ng daan o paraan na makalabas ka sa lugar na yun. So nagmadali akong lumabas. Dumaan ako kasi parang alam kong iaanohin nila ako, nilalaming nila ako, hindi nila ako pinapakain, ginugutom na ako. Tapos, ayun na nga. So, naghanap ako ng paraan na makalabas. So, bawat tulak ko, buti na lang ang gate bukas. So, pag tulak ko sa gate, bukas. Tapos, another gate. Ganon, same, same thing. Pero ibang kalye, another gate, bukas. So, another gate, bukas. So okay, bago pala nangyari yun, parang nakikigamit ako ng computer. Okay, so ang parang nangyari, Hindi ko alam kung binibenta nila ako or parang kidnap ransom ang nangyari. Parang kinikidnap nila ako tapos parang ipapatubos. Kasi nung gumamit ako ng computer, yung tatlo parang naka-happy face naman sila, parang nasa paligid sila sa akin. So gumamit ako ng computer, parang nag-email ako sa asawa ko, nag-send ako ng email or parang nag-send ako ng mensahe. Pero wala akong cellphone. Okay, so parang nawala ang cellphone ko, wala akong contact sa asawa ko o sa pamilya ko. So, nung gumamit ako ng computer, wala lang. So, parang after noon, nakatago na ako. Yun na, parang tinago na nila ako, parang kinulong na nila ako. So, nung sinabi ko sa email sa asawa ko na wala akong cellphone, hindi ko alam kung saan ako. So, parang alam ng asawa ko, alam niya kung paano niya ako malocate kahit wala akong cellphone. Siguro dahil doon sa computer. Siguro dahil doon sa gamit kong computer. So, ang ginawa ng asawa ko, parang nag-contact siya ng barangay police sa Cebu. Hindi ko alam kung saan lugar na ito. Ganun lang. Ang alam ko lang Cebu. Okay. So, nung yun na nga, kinulong nila ako, parang tinotorture nila ako, hindi na ako pinapakain. Sa panaginip ko ha, hindi ito real life, sa panaginip ko to. Na-feel ko. Tumatakas ako kasi parang alam kong, hindi ko alam, junk shop siya, malaking junk shop, abandon na. Yung parang building na abandon na, puno siya ng mga kalakal. So, ang ginawa ko, tumatakas ako nga. So, nakatakas na nga ako, doon ako sa gate. Maraming gate, gate, gate na parang mga rehas na gawa ng bakal. Color green. Okay, color green. Tapos gawa ng mga bakal. Maraming pinto na parang ma-confuse ka kasi maraming parang pinto-pinto na folding, folding door na ifo-fold-fold mo siya. So, puzzle-puzzle. Hindi mo alam kung ang ipupush mo, ma-open. So, hindi mo alam kung nila-lock. So, parang luckily, lahat ng door na yun, parang paglabas mo, gate, door, gate, door, parang ganon. So, hindi mo alam kung open ba yon. So, luckily, hindi pala nakalock siya or parang nakalimutan nilang i-lock. Okay? So, bawat tulak ko ng gate, rehas na may mga net. So, natutuwa, parang wow. So, pero nag, ano ako, kabado ako palagi. Yung parang habol na habol na, bilisan mo, parang bilisan ko kasi para baka mamalayan nila o baka chine-check nila ako doon sa kinukulungan sa akin tapos wala ako. So, nagmadali ako, nagmadali ako. Parang apat or lima.
1, 2, 3, 4, parang ganon, na bago ka maging successful na makalabas talaga doon sa lugar na yun. So, nagmadali ako, nagmadali ako. Salamat doon sa parang 17 or 18 years old. Parang gano'n sa estimation ko, parang 17 or 16, 17, 18. Parang gano'n na tumulong sa akin. Na siya yung guide, na siya yung parang nagpo-point na yung hole na yon pwedeng daanan para makatakas. So, nung paglabas ko na sa gate, nakita ko na yung mga autoridad. So, merong mga police na naka-uniform, pero meron silang chaleco or paha na suot na yellow something. Yung alam mo yung mga tanod, barangay tanod na nakasuot sila ng vest, yung chaleco. Tapos, patrol, pero parang napaligiran na nila. So, paglabas kong ganon, alam ko agad na mga autoridad sila, mga police kasi nakasuot sila. Pero, bago ako nakalabas doon, inisip ko agad kung yun bang mga pulis na yun ay pumunta para sa akin na i-rescue or party siya sa kung tauhan ba sila doon sa tatlong tao na nanghuhuli sa akin. So, agad kong naisip na pwedeng kinontak sila ng asawa. Kasi naalala ko, sinabi ng partner ko na parang may boses ako narinig na sinabing kumontak siya sa 911. Parang kumontak siya sa autoridad para hanapin ako. So, parang gamit ang computer, pag-send ko ng email, na-trace nila ako kung saan ako. So, nakita ko mga pulis, paglabas ko timing sa gate, dumating na yung pulis. So, kumbaga parang kung hindi ako naghanap ng paraan pala, doon timing. So, alam agad ng pulis kung sino ang hinahanap nila. So, nung last part na paglabas ko sa gate, ano na, paglabas ko sa gate, talagang nakita ko agad yung mga pulis, nag-spread sila, kumakalat, parang pinapaligiran nila yung building. No, yung abandoned building. Tapos naka-point gun sila, hinawakan nila yung gun nila na parang sinisecure na sarili nila na walang makakaano, baka merong, ibang kalaban na hindi na alam na baka ano, putukan sila o kalabanin. So, parang sinisecure nila. Tapos isang pulis nakapoint, nakapunta sa akin. Alam nila na ako yung hinahanap na kasi nakita din nila tumatakas ako. So parang paglabas ko ng gate, yung mata ko, talagang ulo ko mabilis na umiikot na nagtingin-tingin ako na baka sa paligid na to meron pang mga gwardiya or mga nakasibilyan na mga tao na mga tauhan din ng mga yon, yung nahuli sa akin. So natandaan ko, meron silang nilagay sa ilong ko na nahilo ako bago nila ako sinakay sa truck na yon. Sa mga barang junk shop truck.
So, itong tatlo na ito, parang matatanda na sila, nasa 50 or 60, na nasa kalakal sila, kalakalan sila, malaki siya, malaki junk shop siya. Parang kidnap ransom ang ginagawa na sa akin. Parang kinidnap nila ako para ipatubos. So, ginamit nila ako, parang paggamit nila ako ng computer para kontakin ko yung asawa ko. Tapos doon, parang ang asawa ko rin, nagtawag siya ng autoridad para mai-rescue ako. So, nung nakalabas na ako doon, tsaka na dumating yung mga ano, ng mga autoridad. So, ang alam ko lang, sinabing Cebu. So, nung umuwi na ako, umuwi na ako dun sa lugar ng mama ko. So, pag uwi ko sa lugar ng mama ko, nakita ko yung river, yung Siloo River. Tapos, nakasunod, so malapit na ako sa amin, sa barangay ng kung saan nakatira yung mama ko. Nakasunod pa rin yung mama. Parang, yung mama talaga, yung center sa ano ko, panaginip ko, yung mama talaga na siya yung leader doon. Parang nakasunod pa rin siya doon. Pero parang takot na siya. Tapos mayroong bata na nagpakita sa akin. Sana wag naman yung bata ang kasunod kasi mayroong bata. Tapos, nandoon siya para siyang mahirap, ayaw kong banggitin yun, para siyang hindi siya normal na tao. Tao siya pero parang yung spirit niya, yung sa kaaway na nakasunod kahit parang nasa amin na nakatakas na ako, na ano na ako, nasalba na ako, pero umuwi na ako sa amin, pero nandoon siya, nakasunod. Tapos nakangisi siya, parang nakangisi siya. Tapos yung color ng katawan ng tao na yun is parang brown, dark brown na lechon, parang lechon. Yung color niya. No, pero tao siya. So, hindi ko na lang banggitin kung ano nasa isip ko, pero alam ko, parang simbolo siya, symbolize. Tapos nakita ko si mama ko, tsaka yung sister-in-law ko. Umiyak si mama ko, iniyakap niya ako, parang welcome back. Mabuti kasi ligtas ka, parang ganun. Tapos, successful, nakaligtas ako sa ganun. Medyo parang, wow. So, sa panaginip ko parang may meaning eh, may ibig sabihin eh. Through email na ginawa ko, natunto nila ako. Through computer. Merong lesson din eh. So, kasi gusto nila akong ipatubos. Hinayaan nila akong pinagamit ng computer para kontakin ng asawa ko. Para siguro, patubos. So, kasi nga wala akong cellphone, nawala. Hindi ko alam kung tinago din nila. So, yun yung parang way nga na natuntun ako kasi kumontak yung parang asawa ko ng otoridad, computer. Successful pero parang hindi naman siya scary thing. Parang chasing, no? Chine-chase ako ng kaaway, ng enemy. Hinahabol ako.
So, meron pang kadugtong, nagising ako, tapos konti, tapos nakatulog ako ulit. So, panibago na naman. So, sa panibagong yugto ng panaginip ko, nasa Fairview ako. Ano pa rin? Chasing pa rin. Tinuturto nila ako. Parang gusto nila akong tikluin. So, i-continue natin mamaya kasi mayroon muna akong gagawin, okay? Kakagising ko lang ko, fresh pa sa isip ko. Tanda ko pa. So, kailangan ko talagang i-note. Kasi hindi natin alam, hindi ko alam kung anong meaning. So, baka pwedeng ganon. Panaginip lang. I-turn off ko muna ito. I-continue ko mamaya, okay? So, okay.